Gusto mo bang magsimula ng YouTube channel pero hindi mo alam kung paano? O baka naman matagal ka nang nag-umpisa dito sa YouTube pero hirap ka pa rin mag-grow? Kung isa ka sa mga taong gustong mag-share ng content or magkaroon ng subscriber at kumita eventually sa YouTube pero hindi mo alam kung saan magsisimula, para sa iyo yung video na to. Dahil dito, ituturo ko sa iyo ng step-by-step guide kung paano magsimula at mag-grow dito sa YouTube ngayong twenty twenty-five. At kung mananatili ka hanggang dulo, ibabahagi ko pa sa iyo ang ilang secret growth hacks na ginagamit ng mga successful YouTubers para dumami ang subscriber at views nila. Kaya huwag kang aalis. Hi guys, ako nga pala si Ricks at mission ko na tulungan ka magsimula at mag-grow dito sa YouTube kahit zero followers ka pa lang. Nung nagsimula ako, inisip ko rin kung kaya ko rin ba talaga ito. Kung kailangan ba ng mamahaling gamit or kung worth it ba ito. Pero natutunan ko na hindi equipment ang sekreto, kundi consistency at strategy. Kaya kung baguhan ka pa lang din, relax ka lang. Dahil sa video na to, malalaman mo lahat ng basic at advanced na tips para mapabilis ang paglago ng channel nyo. Unang-una sa lahat, kailangan muna ninyong ayusin ang mindset nyo. Tip number one, consistency over perfection. Hindi mo kailangan ng perfect video agad. Ang importante, nagsisimula ka at natututo ka habang ginagawa mo ito. Tip number two, equipment. Hindi mo na kailangan ng D S L R or mamahaling camera dahil cellphone lang, sapat na. Karamihan naman sa atin, di ba, may mga cellphone naman tayo. Basta malinaw yung audio and meron tayong malinaw na ilaw, pwedeng pwede na tayo makapag-umpisa dito sa YouTube. At tandaan mo ito, mas mahalaga pa rin yung message kaysa sa sobrang ganda ng quality. Tip number three, pumili ka ng niche. Tanungin niyo yung sarili nyo kung ano ba yung hilig nyo, di ba? Kung ano yung mga gusto nyong gawin na yun yung isi-share ninyo sa inyong YouTube channel. Ang kailangan kasi dito mga boss, pagka gagawa tayo or pipili tayong niche, no, is yung hilig natin para hindi tayo na burn out sa paggawa ng mga content natin. Dapat pag pipili kayo ng niche mga boss is yung kaya ninyong gawin paulit-ulit. Ang pangit kasi kung pumili kayo ng niche na sa isang linggo pa lang kayo or one month pa lang kayo sa inyong YouTube channel, hindi na ninyo alam kung ano yung isusunod ninyong i-upload. At dapat alam din natin kung may demand ba ito.
Halimbawa, katulad ng mga tutorial, di ba? Sa paggawa ng tutorial or storytelling, di ba? Or kaya gaming, di ba? Katulad ng ganyan. Yan yung mga hinahanap ng tao. Tip number four, set goals. Huwag mo agad pera yung iisipin kasi nag-uumpisa pa lang tayo. Ang focus mo dapat is magbigay ng value and mag-build ng community. Ngayon, punta naman tayo sa technical side. Create YouTube channel. Dito na yung umpisa mga boss ha, yung paggawa ninyo ng YouTube channel. Napakadali lang naman gumawa ng YouTube channel. Ang gagawin nyo lang, may mga Gmail account kayo, i-connect nyo lang yon sa YouTube. At gagawa na kayo ng pangalan ng YouTube channel ninyo. Dito na pumapasok mga boss yung branding. Di ba? Kung paano tayo matatandaan or makikilala ng mga viewers natin. Ito yung pinaka-importante mga boss ha, yung logo or profile picture ng ating YouTube channel and YouTube banner. Napaka-importante nito mga boss. And ito, ito yung nai-skip ng karamihan, yung about section. Napaka-importante nito mga boss, kaya wag na wag ninyo itong i-skip. Dahil dito malalaman ng tao kung ano ba yung channel nyo. Equipment setup. Simple lang naman mga boss. Basta may cellphone ka, tripod, di ba? Then microphone. Kung wala pa kayong microphone mga boss, gumamit lang kayo ng headphone. Pwede-pwede na yung gamitin para mas malinaw yung audio ng mga video natin. Then, gamit lang kayo ng ring light. Sa mga walang ano mga ring light, pwede naman kayong mag-shoot ng video sa may bintana ninyo para natural na lights yung magagamit ninyo, di ba? Yung liwanag ng manggagaling sa labas. Pwede-pwede na yun kung wala kayong mga ring light. Then, editing. Yan, karamihan din naman sa atin, no? Hindi din marunong mag-edit ng mga video. Kaya bago kayo gumawa ng YouTube channel, manood na kayo ng tutorial video kung paano mag-edit. May mga tutorial video na rin tayo mga boss. Ilalagay ko lang sa description box kung paano mag-edit ng video gamit yung CapCut. Sa editing mga boss, hindi na kailangan na sobrang komplikado. Dahil sa CapCut, pwede-pwede ka nang mag-edit and sa Canva. So ngayon, dito naman tayo pupunta sa content. Paano naman tayo gagawa ng content natin para sa ating YouTube channel? Pumili ka lang dito ng two to three main topics na kaya mong gawin ng paulit-ulit. Halimbawa, kung ang niche mo is tutorial, pwedeng-pwede kang mag-focus sa editing, di ba? Sa mga editing tutorial, how to grow YouTube channel or Facebook account or mini making strategies. Evergreen content. Gumawa ka ng content na relevant kahit one to two years later. Ito yung mga tutorial na how to guides at informative content. Script versus freestyle. Kung baguhan ka pa lang, mas maganda na gumawa kayo or magsulat kayo ng script para hindi kayo nawawala. Then, upload schedule. Yan, dapat may mga schedule tayo dito mga boss pag mag-upload tayo. Hindi pwedeng basta-basta lang tayo mag-upload na pag gumawa ka ng video ngayon, upload mo na agad. Alam nyo ba mga boss na consistency is key? Kahit once or twice a week, basta tuloy-tuloy ka sa pag-upload mo ng video sa iyong YouTube channel. Thumbnail and title. Ito yung pinakamahalaga pa rito mga boss, yung ating thumbnail saka yung title natin. Tandaan nyo, kahit gaano pa kaganda yung mga video ninyo, kung hindi naman clickable yung thumbnail at title ninyo, wala pa ring manonood sa mga ginawa ninyong video. Kailangan pag gagawa kayo mga boss dito ng thumbnail ninyo is yung malalaki yung text ninyo. And gumamit kayo ng malinaw na images. Yan, para kita agad. Pagdaan pa lang sa wall nila, kita agad yung thumbnail natin. Talagang mapapaklik yung makakita ng mga video ninyo. So dito na tayo mga boss. Ito na yung pinakahihintay ninyo. Growth hacks. Ito dapat tandaan ninyo ito mga boss ha, yung S E O. Ano ba yung S E O? Search Engine Optimization. Yan, kailangan hindi mawawala ito kada gumagawa tayo ng video at and mag-upload sa ating YouTube channel. Maglagay tayo ng keywords sa ating title pagka mag-upload na tayo ng video. Ito yung S E O mga boss ha. Sa description, yan, at tags. Halimbawa ng tags, paano magsimula sa YouTube, paano kumita sa YouTube. Yan, yan yung sample ng mga tags na kailangan nating ilagay or keywords, no, na ilalagay natin sa description ng video natin and sa title ng video natin. Yan, yung mga S E O. Halimbawa, paano ba gumawa ng YouTube channel? Oh, di ba? Yan yung mga kailangan nating ilagay. Call to action. Ito, ito yung dapat na talagang tandaan ninyo. Call to action. Huwag na huwag ninyo din kakalimutan ito mga boss. Lagi nyo sasabihin mga boss, sa simula pa lang ng video ninyo na huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, di ba? And mag-share. And siyempre, comment. Yan. Sa simula ng video ninyo, gawin nyo yun. And bago matapos yung video. Yan yung call to action natin mga boss. Yan yung tinatawag na C T A. Call to action. Then engagement. Ito, hindi dapat nag-i-engage pa rin tayo. Yan, kailangan nating mag-reply sa mga comment, sa mga nagko-comment sa video natin, and kailangan din nating magtanong sa mga audience natin. And dapat gumawa rin tayo ng polls sa ating community tab. Collaboration. Yan, makipag-collab tayo mga boss sa mga kapwa natin beginners para yon sabay-sabay kayong lalaki. Cross promotion. Share nyo yung mga video ninyo sa mga F B groups or TikTok, Instagram. Yan, para lumawak yung marating ng video natin. Ito ang mga sekreto ng mabilis na paglago ng mga YouTuber ngayon. Ngayon, pag-usapan naman natin yung exciting part, Monetization. Yan, ito yung iniintay natin para kumita dito sa YouTube, monetization. Pero siyempre, may requirements dito mga boss para ma-monetize. Kaya nga tayo gumagawa ng video, di ba? So, ano nga ba yung requirements dito sa YouTube bago tayo ma-monetize? Yan, pinakauna, kailangan natin magkaroon ng one thousand subscriber and four thousand watch hour sa loob ng twelve months. O kaya, ten million views sa mga short video naman natin yan. Yan, pag na-hit natin yan, doon na tayo pwedeng kumita or makapag-apply ng monetization. Pero hindi lang ads ang source of income dito mga boss ha. Dahil pwede ka rin kumita dito sa affiliate program, merchandise, at iba pang side hustle gamit yung cellphone nyo. Napakalupit, di ba? Napakarami ng pwedeng pagkakitaan dito sa YouTube. At tandaan nyo to, reinvest sa sarili at sa equipment habang lumalaki ka. Lastly, huwag hayaang ma-burn out ka. Gumawa ng content na masaya ka, hindi lang dahil trending. So yan, kompleto na. Mula sa paghahanda, technical setup, content strategy, growth hacks, hanggang monetization. O di ba? Pwedeng-pwede na kayo makapag-umpisang gumawa ng inyong YouTube channel. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, please like and subscribe. And pa-click na rin ng bell icon para lagi kang updated sa next upload natin. At gusto kong marinig ang sagot mo. Ano bang niche ang balak mong simulan dito sa YouTube? I-comment mo nga dyan sa baba. Baka yan na yung next topic natin. Remember, hindi mo kailangang maging perfect muna bago magsimula. Ang kailangan mo lang ay action at consistency. Kaya simulan mo na ngayon at baka sa susunod, ikaw na ang susunod na YouTube success story.